Ayun, share ko lang itong ano, itong trouble namin na EO kay TCL 1.5 yan na inverter.
Hindi gumagana yung condenser niya.
So share ko lang, bali itong video to eh, binabaklas ko si outdoor board yan. So dinala ko yan kay manggagawa sa tropa natin. So bali indoor outdoor binaklas yan. Si indoor wala namang nakitang problema. Si outdoor lang talagang shorted si IPM kasi pinasok ng langgam ang kanyang component, no? So after mapalitan, eh yun. Nagkaroon naman ng pagbabago, no? So hindi ko na pinakita dito sa video to, pero kwento ko lang kasi yun nga eh. Inspect kong okay na kasi napalitan na nga si IPM. So nagkaroon na ng reaction, pagbabago, pero si outdoor fan lang ang gumana. Si compressor, walang reaction. So chinek din namin yung compressor. So far okay naman yung reading niya through the tester, pero sabi ni tropa, maaaring compressor na nga yung problema kasi okay naman si ano eh, si fan motor umaandar, which is normal naman lahat ng mga sensor, no?
Condenser motor lang. Delay ba yan, compressor?
So ayan, kung nakikita nyo yan, 0.3. So which is nare-reading dyan si condenser fan motor, pero yung compressor wala talaga eh. So nireport na namin kay ano yan, kay Tumer na for replacement na nga ng compressor.
Hmm.